Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikakatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil kamalasan ang kayang maibibigay para ikaw ay matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na matataba, at sa kulay green dahil kukuhanan ka ng oras mong mga buenas. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay orange dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Asul na kulay ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo.
Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malakas tumawa at masyadong masalita, at sa kulay berde sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink dahil kamalasan at ikatatalo mo ang maibibigay sa iyo. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita, dahil kukuhanan ka niya ng swerte. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na madaldal at sa kulay asul, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't walo ay negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay pula dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.